Maayong adlaw kanyang tanan! Andito ako ngayon sa Ingles B. Rama, Guadalupe, Cebu, na kung saan nakikita nyo nga meron tayong opening ng isa sa pinakabagong UNLI Seafoods dito sa Cebu. Ito ang Fresh Cut Seafood Restaurant. Ah, di ba? Dahil fresh, talaga na fresh ako ngayon kasi kakain tayo ng napaka-fresh na mga lalaki. Kakain tayo ng napakasarap na mga seafoods dito na kung saan ngayon po ang kanilang opening. So congratulations, Fresh Cut! Sa lahat ng mga gusto kumain dyan ng seafoods, lalo-lalo na fresh na mga seafoods. Punta lang po kayo dito, bisitahin nyo lang po dito sa May Guadalupe, Cebu. Dahil siguradong matutuwa kayo at malalasap nyo ang napakasarap na fresh seafood dito sa May Cebu lang yan. So, andun na po yung mga guests sa loob. So, libutin natin kung ano ang mga pwedeng i-offer sa inyo or pakita ko sa inyo yung mga fresh crabs, like, at basta kung ano ang binibenta niya dito. Let's go!
Ginoo ko.
Sunod po siya. Na, mga social climbers karon. Siyempre kasama ko si Chinita. <laughs> Fresh na fresh. Naka-white kami lahat. Isa lang talagang nakaitim na mukhang kulto. Ito naman si Ambisyosa ka na. Very open dito, guys. Kaya pag ano, ang hangin dito. So masarap dito. Kasama ko mga social climbers. Ah, eto po ang pinaka-fresh na pusit dito, guys. Dito lang yan, guys. Oh, open pala, no? Parang grill-grill dito, no? Ay, itsura ng restaurant ba? So ngayon yung opening na dapat, ang opening na dapat ng January 10 pa, or 8 or 10. Kaso nga dahil kailangan pang ano yung venue, hindi pa natapos. So ngayon pa lang matatapos. So ano yung ating owners? Ownership. Hi, Madam Pinky! Hi! Hello! Okay. Pakita ko sa inyo yung ano ha. Kasi kaso ko muna dyan mapagkakaroon ako. Sama natin ang kumbo-kumbo. Pag-kumbo ka kayo, be? Ten. Sa pagkani wala music. Hi! Hi! Ito ang kanilang mga fresh talaba. Hi! Oh! Tingnan mo.
Lapo live.
Ala, ito na siyang ngalan. Lapu-lapo nga isda. Saan ba ito galing, kuya? Yan po si Lapu-Lapo ang kumatay kay Magellan. <laughs> Ito.
Ay, nay mga crabs, oh. Oh, di ba? Fresh na fresh ang mga crabs. Tingnan niyo naman, oh. Galing pa yan sa Layong Dapit. Galing pa yan sa Malaysia. Zamboanga Sibugay pa pala ang ating mga crab, oh. Ang tataba, guys, oh. Oh, fresh na fresh talaga. Kaya pumunta kayo dito, ituturo na lang over kilo. Tapos, kukunin na lang nila dyan. So, makasabi talaga fresh na fresh kasi, oh, di ba, gumagalaw pa. Thank you, kuya. Tapos mag-grill-grill lang sila dito. So, wala pa naman. Pwede lang ano, then, magkano yung ganyan kaya? Dito na lang kayo, punta lang kayo, bisitahin nyo na lang dito para malaman nyo po kung magkano ang kanilang mga menu or recipe. So, punta na tayo doon kasi gutom na gutom na ako. Bye! Picture na dapat. Hi! Ready na tayo ngayon para sa ating opening for the ano na? Kanang UNLI Seafoods. Ang Fresh Catch. Oh, dahil Fresh Catch ang pangalan, dapat fresh din tayo, pero udto pa mang dako, Ginoo ko. So, <laughs> ako talaga mag-opening ngayon, so kailangan mag-construct kami. Ha? They're making that because we're going to cut ribbon. Kasama po namin si
Harley. Hi, Harley. Say hi.
Harley! Ano naman yung skin niya, oh.
Yan.
Ginoo ko. Yung skin niya mukha ko. Oh, why? Why you have bruises?
I have bones, bones.
Ah, bones. Tara na, punta na tayo kay gutom na kaayo. Guys, meron pala kami bisita, guys. Wala pang Sinulog pero andito na yung Santo Niño.
Taong grasa.
Uy, bawal dito ang taong grasa. Doon ka muna.
Kain nga.
Kasama namin si Ate Jennifer. Siyempre, meron kaming VIP dito sa Mama Glendy. Oh, all the way from Toledo, Cebu. Ginoo ko. Ah, from us. Ma'am, dito ang kanang Cortez, ang PhilHealth dire. Dito na pit ako ah. Pangalan nanay gali. Ay, sa Cortez gali. Ano wala pa may raspa diri, ma'am.
Ayuda.
Ayuda. Nag-aantay po siya ng relief goods. Ginoo ko, apa madulong ani oy. Wala pa.
Opening na Oh, feeling. So, anay, so.
Lord God, sa araw-araw po ng aming buhay, Panginoon. Pinagpapasalamat po namin sa inyo ang lahat ng mga biyayang aming natatanggap mula sa mga taong nasa aming paligid, Lord. Gayon din po, Panginoon, dinadalangin namin sa araw na ito ang Fresh Catch Seafood Restaurant and Sports Bar na mag-isang Catch Seafood Restaurant and Sports Bar! And this afternoon, ako, napakarami natin sorpresa para sa inyong lahat. Higit lalo sa mga customer natin na nandito ngayon! Yes! Kung ano-ano mga sorpresa na yan, pakaabangan ninyo yan.
Sabi mo, wala nang paalis si Maka, na-bless ito nila.
Yes, dahil nung nakaraan po, na-bless na ito ni Father. No? So ngayon, magaganap na lamang po ang ating ribbon cutting kasama ng isa sa mga sorpresa ngayong araw na ito. Walang iba ang isa sa mga pinaka-viral na vlogger, content creator, actress, beauty queen, at sexy star! Palakpakan niyo naman. Walang iba ang aking tinutukoy, ang nag-iisa, ang kawangis ni Ruffa Gutierrez. Pepsi Paloma. <laughs> Lumang-luma. Palakpakan naman natin our special guest, Brenda Mage! Okay, Brenda, dito ka na. Samahan mo kami sa labas. At ngayong araw din, kapiling natin ang iba't ibang mga istasyon, mga network, TV networks mula sa Pilipinas, from ABS-CBN, TV5, GMA7, RPN 9. Kompleto tayo. At nandito rin ang General Coordinator ng Talent Scout ng TV5, Inday Katok, AKA Ariel Urbano. Napakaraming pinasikat na artista. Lahat nag-viral. Ang saya-saya ng anak nila Ma'am Pinky, ramdam natin. <laughs> Siyempre, ngayong araw, kasama rin natin para magbigay sa atin ng napakasarap na tugtugin mula sa ating mga tainga, ang grupo ng Abalista! Sir Jason, Ma'am Pinky, Simulan na natin ang ating ribbon cutting. Dito kayo. Ayan. Wait lang, wait lang. Isang malakas na palakpakan naman dyan for the Fresh Catch Seafood Restaurant and Sports Bar. Congratulations to Ma'am Pinky and Sir Jason para sa inyong pinakabagong business. Palakpakan naman dyan, mga kapamilya.
Officially open.
And now, it's officially open!
Ay, Deday. Mora man nila.
Social climbers. Daghang salamat sa inyong pag-ari o wala pagbalibat sa amoa. Salamat kayo despite sa mga kakulian ginagmay, wala jud mo ni balibad sa amoa bisan pagtuod nga naay mga kalisdanan gamay, although nasurpass na jud nato. Daghang salamat sa mga bisita po ug sa mga kauban nako o sa wala na may mga kay murag wala ko ko'y tulog. Basta welcome, welcome, oh, welcome ang tanan. Salamat.
Palakpakan naman tayo. Ma'am Pinky, let's hear from you. Come on.
Mao na to ko. Maulawan mo ko. <laughs>
Yung mga families ninyo na nandito na nakasupport sa inyo.
Ang akong mga family from Zamboanga, Sibugay and Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. We are from Kabasalan, Zamboanga, Sibugay and Dipolog City, Zamboanga del Norte. Salamat kaayo sa inyong pag-support sa ang atoang seafoods diri sa Cebu nga gikan pa jud sa Kabasalan sa amo ang punong nga amo ang gi-share sa inyo ha diri aron makatilaw mo kung unsay lami sa talaba nga gikan ni Tadudoy. <laughs> So katura. Basta salamat sa tanan o sa tanan mga nag overtime gabi o pasensya kaayo sa kakulian nga nahitabo ganina nga wa na mo ni gi-expect nga maingon ani. Pero salamat kayo sa inyo ha pag antos gamay ganina sa pagsabot ninyo. Mao na wa jud ko'y kastorya kay murag maulaw. Sige, thank you.
Thank you so much. Palakpakan naman natin ang ating mga owners. Thank you so much. Once again, Ma'am Pinky and Sir Jason. Ayan, at alam ko, nako, ito. Ay, ate, sige, bumati muna kayo. Pero ako ng microphone, kuya. Unahin na natin si Jean Bulag Vlog. <laughs> Iyon kasi. Ito talaga. Ang alam lang magriban eh. Yung mga, yeah, ayan na. Okay na.
What's up, madam people? Charot lang.
Ah, magpakila.
I'm Jean Bulaglag. Maayong hapon kaninyong tanan. This is Inday Kato. Maayong udto sa inyong tanan. Thank you, Ma'am Pinky, for inviting us. This is Baka Vlogs.
What, come again, come again.
Thank you, Ma'am Pinky, for inviting us. Sir Jason. Sir Jason.
Sir Jason.
And I'm Bakang Vlogs.
Message, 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 message.
What would you like to say?
Madam Pinky, and thank you for inviting, and hopefully this will be a longer and the business will be longer and longer.
Longer and longer. What about the food? What can you say about the food?
The food, it taste to everybody, so <laughs> it tastes delicious.
Tastes delicious. How many percent?
Of course, 99.
99%. What is the 1%?
Yung mga
Okay, Batingting!
Ay, maayong udto sa inyo tanan. Ako si Batingting.
Ang saya-saya. Hindi ka ganyan bumati sa voice over. Ah, ikaw.
Hi, maayong udto sa tanan. This is Jig Jack. Thank you, Ma'am Pinky and Sir Jason, sa pag-invite.
Hello, good afternoon. Ako na si Ruby Tulay. Thank you, Kuya Jason. Enjoy your day!
Oh, dahil, ay, asa si Katrish? Katrish, halika rito. Bigyan natin ng isang dance move yung ating mga, kasi most of our guests today ay mga kuya. Hala!
De lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa te toque, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver
Papa mo!
Parang gusto ng panganay.
Mga pamalikas man ta ani lahat mga aluhak ni. <laughs> Julia Montes. Ay, sige. Ano ba gagawin ko? I don't know what.
Delikado na yung pag-uwi tayo. <laughs> O, nabati naman na natin ang ating mga bisita.
Mga itsuraan ng mga laki kay di ba sumusugot ang papa o mama anak? Ay, pagbayot-bayot kay sayang kay imong itsura. Pero katong nagbayot ko mama, sige go. Niingon lang siya, go, go pagbayot. Di ba ka itsuraan? <laughs> Bastos ko mama. Praise God, praise God. May kahoy, dili. Sige, sige, sige. What one star song? You're say her head on out the door. Hey, just one thing. Hindi na sabay-sabay. I don't like that. Why do good times never last for long? What are we doing wrong? Just one, can we find a way to finally make it right? We just continue. I know we could break through it. Eh, pag-ibig ko ano? Kumot siya daw ni Sunlight Fresh.
Polvoron.